Hello, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Uh, hello everyone. Uh, nandito naman po si Mami Ruth Guinto na bumabati sa inyo ng magandang umaga, magandang gabi, saan man man po kayo dako ng buong mundo. To this video guys ay kakaiba po yung ating video ngayon. Hindi po pagkain, hindi po tayo magluluto, hindi po tayo mamamasyal, hindi po tayo mag, uh, ano, magtutur. <laughs> Papakita yung mga different places. Kakaiba po yung aking upload video na ito. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay yung mga tinatanong po ng ating mga viewers sa live, yung ating mga friend, kasi nagtatanong po sila. Kasi nandito nga po ako, nandito na po ako sa ibang bansa, dito po sa New Jersey. So, tinatanong po nila kung ano daw po ginagawa ko dito, uh, kailan daw ako uuwi, ilang linggo daw ako dito, ilang buwan daw ako dito, hanggang kailan daw ako mag-i-stay dito. So, marami pong nagtatanong. So, ang hirap ko pa naman pong, mahirap po nating sagutin isa-isa yun. Kaya, gumawa po ako ng aking upload video na ito para po panoorin nila kung ano po ang papel ko na nagpunta po dito. Ay ako po ay nanay ng anak ko, <laughs> nanay ni Jen. Yung anak ko po ay nauna na po siya dito sa Amerika at nakapag-asawa po siya dito. So, as a mother, pinetition po niya ako. Petition. So, kinuha niya po ako as a mother and daughter. So, ang papel ko nung kinuha niya ako ay petition, pinetition niya ako. So, ngayon po, ang aking papel po dito ngayon ay immigrant. Nung pumunta ako dito ay immigrant visa po ako. Immigrant visa po yung binigay po sa akin. So, yun po, nakarating po ako dito. Pag immigrant visa po, ay may chance ka na mabibigyan ng green card. So, ako po, more than one month, so na-receive ko na po yung aking green card. So, thank you sa gobyerno ng Amerika. Binigyan po ako ng green card. So, yun po. So, may nagtatanong po kasi kung ilang linggo daw po ako dito, bakasyon lang po ba?
Dahil nga po may green card na po ako, pwede na po akong mag-stay dito ng ten years. Kung, siyempre, yung ten years na yon, siyempre, sana ma-, ma-, maging good ano ka. Hmm, magiging mabuti ka, sumunod ka sa mga patakaran dito, kung ano man yung law dito, siyempre, sundin mo para tumagal ka ng ten years. So, yun nga, nabigyan ako ng chance na makapag-stay dito ng ten years. Yung aking green card ay stay for ten years. So, nasa akin na yun ngayon kung kailan ko gusto umuwi. Pero, ang sabi, within this year, itong buong taon na to, hindi po ako allowed na lumabas ng bansa. Kailangan itong buong taon na to ay dito lang po ako mag-stay. So, after one year, kung gusto ko umuwi, magbakasyon, pwede akong magbakasyon after one year or after two years or after three years. Ganun. So, pwede pa akong umistay dito hanggang ten years. Kung ten years siya, ano, di ako uuwi, pwede. So, yun po yung sagot ng mga katanungan nyo po. Hindi po ako visitor, hindi po ako tourist na nagpunta dito. Yun nga sinasabi ko sa inyo, yung anak ko po ang kumuha po sa akin dito. So, ang iba-iba po ang proseso. Ako kasi umabot ng four years yung processing. Kasi nga, nag-pandemic. So, sa susunod po, itatalakayin po natin. Sasabihin ko po sa inyo kung paano ako in-apply ng anak ko, ano yung mga dapat gawin, kung meron mang gusto dyan na nanonood, yung gusto nilang kunin yung nanay nila or tatay nila. So, i-, bibigyan ko po kayo ng konting ano lang sa susunod na video natin. Yung mga nalalaman ko lang na ginawa po namin, na mga sinabit na mga pa- So, yun po. Tungkol naman dun sa anak ko, kung bakit siya nakapunta dito, yan, tatalakayin din po natin sa ating susunod na video. So, sana po na nasagot ko na po yung mga tanong nyo, kung ano po ang ginagawa ko dito, ay anong ginagawa ko, ano po ang papel ko na punta ko dito. So, ang ginagawa po ko po ngayon, sa ngayon ay nag-aalaga po ako sa aking apo sa ngayon. Kasi magto two months pa lang po naman ako. So, hopefully, kung mabigyan ako ng pagkakataon, if God's will, gusto ko rin magtrabaho. Pwede rin ako magtrabaho dito.
Kaya lang, uh, siyempre naalagaan ko muna yung apo ko. Medyo mag-relax-relax muna ako. Feel at home muna dito sa bahay ng anak ko. Yan, sa ma-enjoy-enjoy muna dito sa bahay kasama yung aking mga apo at saka mga anak. So, thank you so much. Sana po na sagot ko na po ang inyong mga katanungan. At kung meron pa po kayong mga ibang tanong tungkol po sa pagpunta ko dito ay uh, mag-comments lamang po kayo. Leave comments lang po kayo at I try na sagutin po yung uh, inyong mga tanong. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe para po kayo ay manotify po sa aking mga susunod pang mga videos. God bless us all. Bye-bye guys.